Sa wakas, dumating na ang tulong. Nagpadala ang Sweden ng Gripen sa Ukraine. Mag-ingat ka. Nakakita ka lang ng Swedish fighter jet na binagsak ang Russian drone na sumalakay sa airspace ng Poland. Malinaw na pang-uudyok ng Russia laban sa NATO. Pero hindi ito basta-bastang eroplano. Ito ay isang Jacked Attack Spanning tatlumpu't siyam Gripen, isang sasakyang panghimpapawid na literal na dinisenyo para maging bangungot ng Russia. At ngayon, matapos ang ilang taon ng paghingi, sa wakas ay matatanggap na ito ng Ukraine. Pero may isang mahalagang detalye na hindi alam ng karamihan. Noong dalawang libo't dalawampu't apat, nang unang inalok ng Sweden ang mga jet na ito, tumanggi ang Ukraine. Hindi dahil hindi maganda ang eroplano, kundi dahil ang pagsasanay ng mga piloto sa F labing-anim ay ubos na ang lahat ng kanilang mga resources. Imposible ang pamahalaan ang dalawang sistemang kanluranin sa gitna ng isang ganap na digmaan. Nagbago na ang mga bagay. Noong Setyembre ngayong taon, kinumpirma ng pangalawang ministro ng depensa ng Sweden sa medyo palihim na paraan na paparating na ang mga Gripen. Ito ang dahilan kung bakit nakakasira ito kay Putin. Ang tinutukoy kong Grifo ay hindi ang nilalang na mitolohikal, kundi ang jet na pinangalanan ng ganoon. Ang Gripen ay dinisenyo noong panahon ng Cold War. Sa madaling tanong, paano kung di na kailangan ng mga eroplano ko ng base ng himpapawid? Kaya lumikha ang Sweden ng perpektong solusyon. Ginawang pansamantalang paliparan ang mga highway. Kayang mag-take off at mag-landing ng Gripen sa loob lang ng walong daang metro. Iyan ay katumbas ng haba ng dalawa o tatlong blok ng kalsada. Para sa Ukraine, nagbabago ang lahat. Isipin mo, linggo-linggo, winawasak ng Russia ang mga airbase, pero paano kung walang permanenteng runway na masisira? Sa Gripen, maitatago ng Ukraine ang mga eroplano sa dos dosenang lugar. Isa itong perpektong bangungot para sa Russia. At higit pa rito, kaya nitong mag-refuel ng buo sa loob ng sampung minuto. Pero ang talagang tampok ay nasa arsenal nito. Ang misil nitong Meteor ay gumagamit ng ramjet na motor na patuloy na gumagana sa buong biyahe. Ang mga normal na misil ay humihina, kaya nakakatakas ang kalaban. Pero ang Meteor ay mabilis pa rin hanggang tamaan ang target. Kapag pinaputok ito, halos imposible makaligtas ang piloto ng Rusya. Maganda ang sabi ng hepe ng Swedish Air Force. Ang Gripen ay ginawa para talunin ang mga Sukhoi ng Rusya.